Malamig ang simoy ng mga fish. Fresh fish from the bukid, from the bukid. Fresh fish, very fresh.
Oo, mabakit talaga yun. Very ano yun. Talagang matirik yun, ma'am. Nakapunta talaga ulit.
Inday Ngabil nagradyo ba ba?
Nakita din yun siguro 2 years ago or year ago, I think. 2 years ago. Nakapunta doon si Ate Cha, namitas siya ng, nag-harvest siya ng repolyo. Talagang matirik yun.
Yes, Day, sobrang tarik. Masasabi mo talaga na tarik, matirik, matarik.
Francis Good morning. Have a nice day. Nga, Inday Ngabil and Ate Cha. Yes. Talagang ano, maganda talaga doon kasi talaga yun ang ano namin doon. Kung malamig itong area ni Ate Cha, mas malamig doon. Doon sa ano, kasi nagpo-frost kami doon pag December. Oo, pag sa climate natin, I don't think so kung nandoon pa yung frost na sa kabataan ko, yung maliit pa ako, na hinuhuli namin yung ano, yung parang asin, tapos natutunaw lang pag nasa kamay mo na kasi mainit. Yung pala, akala ko asin yun, hindi pala asin yun. <laughs> Ano pala yun, nag-frost. Ngayon ko lang alam, siyempre, ano bang alam natin?
Uwi na ngayon si Inday Ngabil.
Sabihin ko sa nanay, "Bakit tita ito may asin?" Yung mga damo, may ano, yun pala, frost.
Frostbite. Wow, frostbite na that.
Nicole Sakura, good morning. Leonie Mac, hello po Inday Ngabil, good morning. Saan po ninyo ni Ate Cha? Ano? Good morning sa inyong dalawa si Ate Cha. Watching from Milan, Naka-miss.
Italy.
Ano ba yun?
Watching from Milan, Italy.
Yes, totoo ma'am. Nakakamiss talaga ang ano ng probinsya. Yun lang sa akin, yun nga sinasabi ko pabalik-balik ko magsabi kung ano lang pala, yung talagang mayroong madanaan doon. Hindi ako dito sa city. Oo.
Yes.
Siguro mas maganda talaga magbakasyon ng city.
Yes.
Probinsya. Iba
Maganda sa probinsya.
Yung area ko hindi talaga madanan. Dito naman si Ate Cha, very lucky kasi yung sa kanya is
Laday, hindi ako lucky, day. Kali ang layo, day.
<laughs> Malayo lang talaga ito talaga. Pag pupunta kayo dito, talagang may magtiis kayo talaga.
Sobrang tiis, day.
Tingnan mo si Ate Cha, naglinis ng isda.
Yes, hello. Welcome to me.
<laughs> Kasi sabi niya, "Ako lang yan, Day, huwag mong galawin." O, di ba? Kaya ako siya.
Of course, because Inday Ngabil is bisita.
Ayan. Oh, ayan.
Pag ang mga bisita, hindi pwede na Ano lang, si bisita kasi na si Inday Ngabel dito is
Hindi ako bisita, buisita.
VIP si Inday Ngabel dito dahil.
<laughs>
Kaya
Ayan yung isda niya, nilinis na niya.
si Inday Ngabel lang ang VIP ha. <laughs>
<laughs> Ayan.
Unsa man na ma?
Panglamas.
Halawa day luy awa nagpalit Stephen og luy ah.
Wala na rin ay kasi na pay gamay.
Ayan po, panghalo ng manok. <laughs> Oh, diba?
Oo. Hindi ko lang pinapakita.
Ayan po, Lani Ma Kilo Inday Ngabil, good
Naa pa dong ay.
Ano pa ma?
morning. Ninyo ni Ate Charing, watching from Manlan. Ayan. Mainland Italy, wow, ingat po, God bless. Super ganda pong mga lugar, nakamiss po ang probinsya.
Anuhin ko muna to kasi para maano siya.
Yes, ma'am, talaga naman. Sino bang hindi mamimiss dito na napakagandang morning, magising ka dito kahit umulan naman na kaganyan lang.
Diya sana si Buka maha kay magsamok-samok.
Preso. <laughs> Pura baliw nakalubog ang tao.
Samok-samok na dari.
Talagang, ayan yung itlog ng pisayang manok. Oh, ayan. Talagang nung isang araw, presko pa talaga yan. Oh. Ayan yung palutuin niya ng malasado.
Yes, kay ba na ko dayon sa pagluto.
Alam na ng Inday Charing kung paano magluto ng malasado.
Yes.
Tingnan mo yung isda niya, oh, preskong-presko, ang dami pang dugo.
Alam.
Oh.
Yes, day. At walang iba, walang ibang luto nito ay paksiw.
Paksiw.
Bibili ako ng ano, maliit na ref. Siguro sa December na. Pag meron tayong makuha na konting ano.
Pag mag-ipon, kailan mag-ipon ka muna.
Oo.
Hindi naman gaano importante muna ang ano kasi unahin mo muna yung mga kailangan mong lalo na yung gamot mo na.
Gamot. Yes, day.
Ang importante mo gamot.
Gamot is the very important.
Gamot pa mo ng dugo. Presko talaga, no?
Tapos day, presko talaga siya, day. Hindi ko na pinapakita dyan.
<laughs> Preskong isda. Isda pa more. Ayan.
Si Inday Ngabil lang ang VIP dito.
<laughs> Barbara Hillier. Hi, morning Inday Ngabil and Ate Cha. Ang ganda dyan. Yes po ma'am, halika kayo dito. Pag ina-open na ito ni Ate Cha, punta kayo. Pan huwag kayo mag-speak ng VIP talagang, ayan, maglakad kayong pag ganon.
Ready ba?
Oh, kung hindi kayo marunong ng ganyan, hindi kayo sanay sa bukid.
Wag na lang.
Kung gusto ninyong pupunta dito kasi gusto niyo mag-experience kasi nakita po ninyo how good ang view is. Kung hindi kayo sanay masabi, ay maraming hamigas, ay maraming ants. Huwag na lang. Eh. Kasi hindi ba yan ninyo responsibility po ninyo kung ano makiliring kayo diyan sa bangin?
Tama.
<laughs> Kaya Ate Cha, hindi kayo pupunta na pupulutin kayo. <laughs>
Tama.
Masabi lang ni ate, sige, kaliring pa more. <laughs> Ay, kasi dito talaga matirik, oh. Pa, ano kahapon nga, may natutuwa kasi ako dito kasi may mahiyain na halaman dito. Pag tinatouch mo ay, ano siya, nagtatago.
Noo. Pero ka
Makahiya.
Eh, nandun, muntik nga ako eh, kasi talagang matirik dito banda yun dyan, oh. Napakatirik yan.
Matarik.
Oh. Ayan, kung pupunta kayo dito, gusto kayo mag Girl Scout dito sa bukid ni Ate Cha. Welcome kayo pag na-open na ito ni Ate Charing. Pan kung ano man, agay.
Dapo kag hakot.
Ikaw ang kuha ko.
<laughs> Kinain si Inday Ngabil ng ants na brown.
Ang dagko pa naman kayong ulo ito.
Yes. Sakit kay na mamaak day.
Oh. Ayan, may mga hakot dito. Ang hakot ay yung hamigas na ito. Pag kinakagat kayo, talagang mapatakbo kayo kasi talagang sakit mga gat.
Yes.
Oh, ayan.
Masakit sila mga gat.
Pinjinoha, thank you po sa 50 star. God bless po. Thank you, thank you. Thank you, Pinoha. Kailangan ng zip line. <laughs> Para madali makatinghan.
Wow, social zipline.
Ang zip line dito, mahirap kasi talagang paangat dito eh. Madaling pa ano, <clears throat> ang zip line dito kung tutuusin.
Mabilis sabihin ang zipline pero walang pera.
Mag-zip line ka dito, kailangan basket-basket ang pera mo doon kasi sa taas na ito, kailangan mo talagang safety, hindi ba?
Madali pala.
Maganda dito kung may pera ka, gumawa ka ng zip line, pang tourist.
Marami yung sabi, zipline ba? Yes. Pera. Saan ang pera?
Yun sa ano ko din, yun sa bukid ko, ganun din. Sinabi ko na yan, sabi ko, kung marami lang akong pera talaga, napakaganda mag-zip line dito, no?
Yes.
Doon sa bukid, tapos hanggang doon sa palengke.
Yes, day. Kung limpak-limpak yung pera ko, ako, mag-zipline ako.
Day, manglana lang, day.
Oh. Ha?
Manglana.
Ah, wala na.
Lana lang daw.
<laughs> Sabi ng nanay, <laughs> sabi ng mother ni Ate Cha, lana lang daw at magsakay ng yung walis ting-ting.
Sabi ng mother ko, lana. At sahig. Walis ting-ting.
May magasolina.
Oh. O kaya Darna. <laughs> Nicole Sakura, Inday Ngabil. Sinama mo na si Ashley. Sino na kasama niya, Kuya Jimmy po sa bahay? Ayun po.
Wala po si Ashley dito.
Si Kuya Jimmy ang kasama sa bahay. Nicole Sakura.
Tapos na ako maglinis ng fish.
Tapos na siya maglinis ng isda.
Tapos itong lahat ay papaksiwin ko.
Ah, lutuin mo talaga yan. Oo.
Yes, day.
Laura Hopkin, good morning, Inday Ngabil, Ate Cha, and Estidian sa bukid. Ate Cha, ganda mag-isti sa bukid. Ma'am Laura Hopkin, talagang maganda dito talaga. Kaso lang, Pag Kinakagat.
Sobrang layo.
Tingnan niyo yung amigas, oh. Ayan, oh. Ayan.
Okay.
Ayan. Pag naapakan mo yan, sabihin mo, "Oy, alis ka dyan, inapakan mo ako." Ayan, oh, dami. Ayan. Dami yan sa aming bukid din. Kaya pag umuulan, lumalabas yan sila na naghahanap ng makakagat.
Yes, Day.
Oo, lumalabas talaga yan sila. Emilia Simela, good morning. Teresita Pineda, good morning. Santo Jeremy Geldo. Mahirap isipin Madaming Clearance kukunin bago magka-zipline.
Bawang. Luya.
Yes, ma'am. Kasi ang una-una dyan, ang safe. Ang safety talaga. Ma'am Rebel sa sinabi ni Ma'am Nicole, magsinimana mo o isinama mo ang anak mo pag alis.
Oh, perfect.
Sino kasama ni... Ah! Sino ang kasama ni ano, kukuha po ako ng ano, alalay para sa kanya, para caregiver po.
Perfect ang fish. Fish pa more.
Hindi ko po pabayaan yung kapatid ko na pag ganun-ganon na walang kasama sa bahay kasi paano po
Very fresh.
yun kakain.
Fresh na des. Okay, lutuin ko muna to.
Mag-alala po kasi talagang yan talaga ang ano ko talaga eh.
Bye.
Kukuha ako ng parang caregiver po niya. Talagang hindi ko yan pabayaan na walang kasama. Iwan ko lang ganyan. Oo. Kahit naman ako may ano, kasi alam naman ninyo yung may ano ako, no, may alalay ako, may runner ako si Gisa. Kaya ngayon hanggang ngayon, naghahanap po ako. Hindi ko po bayaan ng aalis lang ako, wala po siyang kasama. Hindi pwede po yun sa akin. Jose Nabalturo, ha ha ha. Lily Primavera, good PM, good morning, Inday Ngabil. Edith ko, good morning, Inday Ngabil.
Luto muna ako.
Ayan. Hindi ko po.